Huli na. Huli na. Tilapia again. Cricket ang pain ko. <laughs> Kumagat, tilapia. Oh. <laughs> Biro mo, dalawang piraso lang yan, no? 1.7.
For today's video mga ka-office, isang lugar o isang fishing spot dito sa Nasugbu, Batangas ang pinuntahan ko. May nagchat sa akin. Taga rito raw sila sa boundary ng Maugat at ng Katandaan.
Welcome to my office.
Halos araw-araw dinadaanan ko ang lugar na ito. Abay, may palaisdaan pala rito, hindi ko alam.
May mga hito daw dito. Malalaki na. Hindi ko lang alam kung ilang kilo.
Bukod sa hito, ang dami palang tilapia rito, ang lalapad.
Nasa gitna. Nasa gitna sila.
May gurami.
Ayan na, kinagat na.
Tatanungin ko pa sana si Ian kung ano-ano pa mga isda ang nasa pond. Pero alam mo naman ako, pag nakita ko ng spot, matik na yon, lawit na.
Antayin lang natin.
3 minutes ang lumipas, wala na ako tid. Iniwan ko na muna, pero maya-maya, eto na.
Yo, may huli na. Tayo. Wala. Ano ito? <laughs> Dalag.
Putris na yan. Akala ko hito na.
May dalag pala rito.
Pati pala dalag meron dito.
Kaya nga ayoko nito eh. Sawa na ako dito. Alpasan natin. Gusto ko tilapia o kaya hito.
Talaga nga naman magagahaman ka. Ibig ko sabihin ay talagang matatakam ka. Nasa gitna ang malalaki, panay ang kalabsawan. Pero pag meron sa gitna, sigurado, meron sa mga tagiliran, yung mga kangkong na yan, yung mga damo na yan, andyan nagpapahinga mas malalaki. Abang-abang lang. Hindi nyo pala naitanong ko nung pinain ko, no? Palagay nyo ba, lulusong ako rito nang walang dala? <laughs> Nagdala ako ng masa na harina na hinaluan ko ng feeds ng tilapia.
Yun.
Pero bulati palang gusto nila.
Laki. Oh. Laki. Malaki ito, malaki. <laughs> Malaki ito. Malaki ito. Oh. Oh. Wow. Malaki ito. Oh. <laughs> Sila ng mukha ko eh, oh.
Mission accomplished na ba? Hindi pa. Naghukay-hukay ako dito sa paligid ng pond at inalam ko kung ano mga nakukuha pwedeng ipain dito.
Ayaw kagatin yung pamain natin.
Isa sa nakita ko, yung cricket, kagaykay ang tawag dito sa Nasugbu.
Masarap yung pamain nito. Ito yung maingay pag madilim na. Cricket.
Napakabisa nito. Sasabitan mo lang sa puwet, ibibitin mo lang siya. Yan ay galaw ng galaw at hindi namamatay agad. Pag nakita nila yan, kandarapa sila dyan. Kahit busog ang isda, sasagpangin nila yan. Yan ang mga ginagawa kong experiment. Pag ako'y pupunta sa isang lugar, sa isang ilog, sa isang pond, inaalam ko kung ano yung mga pwedeng hukayin, pwedeng mahuli na nasa paligid. Bahagi yan ang kanilang diet. Pero mukhang sasablay ako dito ah. Napayabang yata ako. 10 seconds na kasi.
Huli na.
Pero, yan na, yan na.
Huli na agad. Oh. Tilapia again. Oh.
Sorry mga ka-office ha, nakazoom pala yung aking camera.
Tilapia ulit.
Hindi ko namalayan.
Cricket ang pain, tilapia na huli.
Nung iniahon ko yung tilapia, nakalimutan ko ibalik sa dating setting. Siyempre, sa sobrang tuwa mo, minsan nakakalimutan mo. Kaya yan, kalahati lang yung video natin.
Oh. Cricket ang pain ko.
Tingin ko di ko na kayang ubusin sa isang kainan to, kaya uwi na tayo.
Kumagat, tilapia. Ah, gaano kalaki yan? O, iyan. Timbangin na natin yan.
Okey po.
Kulang-kulang isang oras ako rito. Nakahuli ako tatlo. Inalpasan ko yung isang dalag dahil hindi ko kursunada. Dalawang tilapia lang. Timbangin natin. Iyan.
Okey po.
Aha. Grabe, ang sarap. Isa't kalahati. Biro mo, dalawang piraso lang yan. No? 1.7. Kulang-kulang ng 1 3/4. So, lalabas, 170. 100 per kilo lang ito, ha. Mga ka-office, 100 per kilo pero natuwa ako. Keep the change na ito. Iyan.
Thank you po, sir.
Sa'yo na yan. At imbitahan mo sila rito sa iyong farm.
<laughs> Yes, guys, dito sa Conrad's Farm, dito sa may ah hmm.
Boundary ng Maugat at Katandaan.
Yes po, yes po.
Yan. Tabi lang siya ng municipal road. Tanaw na tanaw mo siya. Siguro mga around 20 meters from municipal road. Lalakarin mo na lang. Andiyan yung kanyang tilapyaan. At yan, sinabi mo malalaki pa yung hito dyan.
Yeah.
Ano?
Yes. Actually, parang sinlaki siya ng legs ng tao, as in monster talaga.
Wow. Yan. Kaya eto ha, welcome to my office. Isa sa panibago kong office ito na na-discover. Late ko lang ito na-discover. Siguro mga 3 days ago, nag-chat kami ni Ian.
Mm.
Inimbitahan ako sa kanyang farm. Iniimbitahan ko rin kayo, mga enthusiast, mga mahilig sa fishing, mga gusto nyo hindi kayo maaarawan masyado, ayaw nyo sa dagat, dito.
Mas peaceful.
Bagay na bagay sa inyo.
Yeah.
<clears throat> So hanggang dito na lang, and that's all for today's video. Salamat sa inyong panonood. God bless. Uwi na ako. Ian, thank you ha.
Ayan. Thank you, thank you po.
Iihawin ko ito. <laughs>
<laughs> Yun.
Okay.